Hey, what's up? Karon guys, nagkuan ta. Nag-flashing ta sa atong radiator sa atong cooling system, no. Mo din yung makina sa atong DA17V. So, mao ni siya guys, plastic may original ani. So karon gi-convert na ko to metal, may nakakita ko sa surplus of metal. Tapos nagkuan ta ron, nag-flashing ta. Gamit ko atong radiator flush. So karon ikaduhang flashing na to. Effective ang radiator flush, nangatanggal tong mga gagmay na mga taya-taya. So nindot siya. So ikaduhang flashing na to ron. And ginapainit pa nato makina. So for 5 years mo ning dagan sa atong kuan, no, sa sakyanan. So hilom gyapon, wala gyapon kay saba. Nindot gyapon kay goods gyapon kayo ang DA64V. So mo tong ginaingon nila na legendary na sakyanan. So kana. So nya check na to nya unsa ang color sa tubig ron kay nagpainit pa ta mga 20 minutes pa na nagapainit ta. Tagay atog revolution gamay guys para muandar po pan niya. Pagkatagay og revolution para moinit, mag-circulate tong mga katong tubig. Kani ang gamit nato karon distilled water. So never ta magamit og or iwasan nato magamit og tap water kay maka-cause man na siya og mga kana mga gyud maka-cause og kanang kaya sulod or contamination, mag-build up ba. So kana distilled water lang ato ang gigamit. So, gipalong sa ato kadali ang makina, no, para mag cool down, tapos mag-bleed ta didto sa iyang radiator niya or mag-change na pud ta og tubig para mag-final na ta og flushing. Sa right side sa ilalim sa iyong sakyanan na kay DA. Dapat lang kita ninyo na ay gamay kuan dira, murag dira mo magtanggal sa tubig, no? Tanggal na ng tubig ron para mag kuan na pud ta, mag flashing na pod and check na to if na clear na ba. Mga na guys, ni gawas na, murag i-open na nato tong kuan niya. Valve, init kayo di ay. So kuan lang mo ha, careful lang sa kainit. Ah, oh, sa kahugaw ang atong radiator. Wow, awa ninyo, medyo nalimpyo na ganina, daghan ka nagtaya, karon arang-arang na. Pati sa sulod better better na, limpyo-limpyo na siya gamay. Bali, kay mao ni ikaduhang radiator flush na to, ibutang sa radiator, no. So para hinlo gyud to ang radiator. Every now and then ko na for how many years wa gyud siya na flush fully, ma okay na ang kuan radiator ni ma-flush na tanang kuan, tanang taya-taya. So magbutang pud tag distilled water dinhi diri po.
Nagbutang na po kog distilled water dito sa radiator. So dinhi na pod. So, puno na ang tubig. Again guys, take note, wala na siya thermostat sa sulod. Kuhaan ako para dali lang pag-circulate ba sa tubig, dali na mainit. Again, flushing ta, awa kahugaw, oh. Awa iyang kuan, no, thermocap, hugaw kayo. Kailangan brushan. And syempre guys, bleeding pud ta. Bleedingan na to ni kay para pasagda ko na to ni, so basig ma-overheat ta, iwas overheat na lang pud ba. Diri ang bleeding, di ta mag-bleed. So ayun guys, human na ta og flush. Na-flush na tong radiator, so final na, nagbutang na ta og coolant. Ano na yung coolant? Ala, kani una atong gibutngan diri sa sulod sa engine. Mao atong gibutngan og coolant, tapos magbutang pud ta og thermostat kani ba, brand new ni, 82 degree. Tana to na dira niya. And ang giuna nako diri sa sulod, so gi-make sure nako na puno siya before nato ibutang ning thermostat. So mo ta. So pink ang gamit nako. Uban depende sa inyo unsa yung gamit. Pink man mao man ni naandan ko daning sakyanan ni pink jud. Mao po ni akong gigamit. So pagbutang sa thermostat, ana. Kani naman ni gamayng air valve diri oh. So dapat diri na siya oh, diri kani. Sentro na sila kaning kani og kaning kuan air valve, sentro na sila. So mo na puno siya, then takluban na. And unya na po dito sa radiator na po. So medyo gabi na, alas 12 sa gabi. Gihuman lang yun ako ni para magamit ni ang sakyanan ugma. So next step na to guys, diri ta magbutang og coolant dinhi sa radiator na. Diri ta magbutang og coolant. Okay. So ayun na nga guys, ito na yung human na ta sa ato ang pag flush sa atong radiator. Okay na. No, nabalik na to lang, ipandar na nato. Check na to diri sa tubangan. O ni ang atong radiator. Pulak-pulak ang mga final na tubig na sulod. Okay. Siwak ko. Ay, ito sulod ng tubig. Tubig kaya para nagkulan rin eh. Para ano, open ang thermostat ani ganyan, open open ang thermostat ato. So, mga gidungagan na to og coolant. Super okay na ganina, murag nag-burp to siya ganina. Mga hangin sa sulod pagawas niya kay open naman ang thermostat. So, mga aron. So, na to gamay, kadali. Kaya pa yung mga hangin ng gawas. Na-bleed na po din nato ni siya. So, hopefully okay ni.